Hello guys, magandang araw muli sa inyong lahat. So bago ang lahat guys, yan ang aking uh, bagong menu. Ako ay magpiprito ng uh, manok. Magpa-fried chicken tayo guys. Nor, natural na timpla lang yan guys ha. Asin lang ang timpla ko niya na asin. At binabad ko lang yan sa asin at bawang. Yan lang, napakasimpleng uh, timpla lang ng aking uh, fried chicken. So ayan na naman guys, yung ating uh, new vlog for today. Guys, bago nga pala ang lahat, yung mga bagong salta pa lang, yung mga bagong dumaan dyan, at hindi pa nakasubscribe sa aking channel, kung magugustuhan nyo man ang aking uh, palabas, baka naman, pakisubscribe na lang. Vher Pausok Loft T V, ang iyong lingkod na walang kakupas-kupas mula noon hanggang ngayon. Alam mo guys, sa totoo lang, napakahirap kumuha ng video habang tayo'y nagluluto, lalong-lalo na pagka ganyan piniprito mo ang iyong niluluto. <clears throat> Excuse me. Alam nyo kung bakit? Kasi habang hawak mo yung uh, camera, yung cellphone mo pang video, pag tinalsikan ka ng mantika, pag ikay magulat, baka mabitawan mo ang iyong uh, ginamit na pang kamerang cellphone. So ano mangyayari? Hindi masisira. Kaya tingnan mo guys ha, ingat na ingat ako dyan guys. Habang piniprito ko yung uh, aking piniritong manok, talaga namang ingat na ingat ako dyan guys. Kasi guys, tinatayan oh, katulad ng ganyan. Ayan, babaliktarin ko ha. Ayan, katulad na, babaliktarin ko. Tumatalsik ang mantika niyan guys. Masakit, pero tinitiis ko lang. Kahit masakit. Alam nyo bakit? Kasi pagka yan eh, binitawan ko at mabigla ko, yung cellphone ko ay baka mabasag, mawasak, hindi masisira na naman. Mawawala na naman tayo ng pang vlog. So, bago ang lahat guys ha, huwag nyo na lang isipin yan. Basta mahalaga, ang importante, ayan guys, lulu-, maluluto na guys yung aking piniritong manok. Napakasarap niyan guys, yung piniritong manok ko yan guys. Ngayon guys, ayan, ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko lutuin. And then guys, sa sunod na vlog ko, ay ikakainin ko naman siya. Imumukbang ko naman guys yung aking uh, prito. Ayan o, tingnan mo ha. Ayan o, tingnan mo guys oh. O, di ba? Manilaw-nilaw na, brown na siya. Malapit na siyang maluto. Ang sarap niyan guys. Kahit uh, asin lang ang timpla ko dyan at saka bawang, binawad, binabad ko ng isang oras lang. Ay, talagang ang sarap. Kaya lang, ang apoy ko dyan, medyo alalay lang. Kasi pagka nilaksa mo yung apoy, magtatalsikan ng mantika at masusunog at mabibigla. So, hanggang dito na lang guys ha. Sana'y sundan nyo uli ang aking uh, vlog sa aking uh, pagmumukbang nitong prito na manok. Maraming salamat. Thank you so much. Thanks for watching. I love you all. God bless us all. Bye-bye.